Sige, palakpak ang mga kamay. Sinong naniniwala sa sinabi ng Diyos? Taas ang kamay. Lahat ng naniniwala, taas ang kamay. Kanina habang naglalakbay kami, sabi ko, nakakatayo ako sa malaking gawain. Pero habang naglalakbay ako sa lugar na pinagmulan ko, ay kinakabahan ako. Amen po ba? Kinakabahan, nagagalak, naluluha, dahil dito ako nag-umpisa sa lugar na ito. Ano? Ayan, kasama ang mga humubog sa akin, si Naninang Inday, Mister Marley, ano, yung mga kasama namin choir. Amen po ba? Palakpakan natin ang Panginoon. Sige, yung malakas na palakpak, ibigay natin para kay Lord Shaddai. Hallelujah! Praise God! Hallelujah! Ito ang sinabi ng Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah! Sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay mo. Sinong naniniwala? Sinabi ng Diyos na aangat ang buhay mo. Kaya ako'y magsasaya, pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya, hindi ko lilimutin ang mga pangako niya. Panghawakan natin ang sinabi ng Diyos. Sinabi ng Diyos, sasagana. Pwede ba kita sa mga kamay? Kumagaywan? Sinabi ng Diyos na aangat ang buhay mo. Kaya ako'y magsasaya, pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya, hindi ko lilimutin ang mga pangako niya. Ayan na, lumalakas ang pagpapala! Lumalakas ang pagpapala, aking nararanasan. Hindi ko magtataga kung saan saan ka pupunta. Ang buhay, iyong inaasahan ay mapunta. Lumalakas ang pagpapala, aking naranasan. Sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay mo. Amen! Sinabi ng Diyos, aangat ang buhay mo. Kaya ako'y magsasaya, pagkat Sino may mga panyo labas?
Kapag na magkaroon
Lumalagas!
Malakas ang pagpapala, aking naranasan. Hindi ako magtataka kung sa akin napupunta. Kanluran, timog, silangan, saan man mapunta. Lumalakas ang pagpapala, aking
Sino ang naniniwala na malakas ang pagpapala sa mundo?
ang pagpapala, aking naranasan. Hindi ako magtataka kung sa akin napupunta. Timog, silangan, saan man mapunta. Lumalakas ang pagpapala, aking nakamtan na.
Lumalakas ang pagpapala!
Lumalakas ang pagpapala, aking naranasan. Hindi ako magtataka kung sa akin napupunta. Kanluran, timog, silangan, saan man mapunta. Lumalakas ang pagpapala, aking
Sabay-sabay!
Lumalakas ang pagpapala, aking naranasan. Hindi ako magtataka kung ba't sa akin napupunta. Kanluran, timog, silangan, saan man magpunta. Lumalakas ang pagpapala, aking
Minsan pa, lumalakas ang pagpapala!
lumalakas ang pagpapala, aking naranasan. Hindi ako magtataka kung ba't sa akin napupunta. Kanluran, timog, silangan, saan man magpunta. Lumalakas ang pagpapala, lumalakas ang pagpapala, lumalakas ang pagpapala, aking nakamtan na.
Sumigaw! Palakpakan natin ang Panginoon!